Inilunsad naman ng uh, Tourism Department ang Philippine Eatsperience na layong ipakilala sa mundo ang natatanging pagkain ng bansa at mabigyan ng pagkakataon ang mga maliliit na mga negosyo. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Sabi nila, para mas makilala mo ang isang lugar ay tikman mo ang pagkain na meron dito. Diyan nakasentro ang bagong programa ng Department of Tourism na Philippine Eatsperience na layong ipakilala sa mundo ang pagkain na meron tayo. Ayon kay Secretary Cristina Frasco, bahagi ito ng direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na bigyang pansin ang pagkain Pilipino bilang mahalagang bahagi ng pagkakakilanlan nating mga Pilipino.
Yung layunin po natin ay uh, to give as much exposure to Filipino food as possible. And therefore, uh, this is but the beginning of many initiatives that will highlight the best of Filipino cuisine. The Philippine Eatsperience is also a component of the flagship program of the Marcos administration, yung Philippine Experience naman, Heritage, Culture, and Arts Caravan.
Sa Philippine Eatsperience, binibigyang pagkakataon ang small and medium enterprises na maipakita ang kanilang mga produkto. Sa paglunsad ng programa, samot-saring mga delicacy o pagkain mula sa iba't ibang lugar sa bansa ang tampok sa Luneta at Intramuros. Tulad ni Maribel na nasa dalawampu't tatlong taong nang nagbebenta ng sorbete sa Luneta. Anya, malaking tulong ang programa sa kanila.
Nagkaroon kami ng maayos na pagtitinda. Pangalawa po yung talagang nagkaroon kami ng kaalaman para maka, paano i-endorse ng maayos ang produkto ng Pilipino.
Kwento niya, dahil sa pagtitinda ng sorbetes ay nakatulong ito para magkaroon sila ng sariling bahay. Ganito din ang kwento ni Nanay Dolores na matagal na nagtitinda ng iba't ibang lutong Pilipino dahil marami siyang napagtapos sa pag-aaral mula sa pagluluto.
Malaking tulong. Malaking tulong sa amin to kasi ito lang ang hanap buhay namin. Ito lang ang aming eh, ano na for thirty years. Ito lang ang hanap buhay ko dito sa Intramuros.
Sa bahagi ng National Parks Development Committee na nakakasakop sa Luneta at Intramuros Administration na siya naman nakakasakop sa Intramuros.
Okay, nabibigyan po ng pagkakataon yung mga turista na magkaroon ng mga affordable at masasarap na pagkain. So through the help of other agencies like TESDA and D O S T, nabigyan din po sila ng training for food sanitation and for food handling, together of course with our N P D C.
Before din naman, we were doing um, a lot of food bazaars din in Rizal Park, Luneta. So this is actually an upgrade in terms of, yun nga, opening it up to more people who are parang off offering mga food selections, mga different, parang park food pa.
Ang programa ay tatakbo ng isang buong taon. Araw-araw na bukas ito sa Intramuros mula alas siyete ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Habang Biyernes hanggang Linggo naman sa Luneta mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng gabi. At para kay Thai Ambassador Tul Traisorat, na game na game tinikman ang pagkaing Pinoy sa Luneta at Intramuros.
The food is the, uh, the essence, is the basis to enhance the, uh, The people-to-people connectivity, which is a basis to for other cooperation in trade, investment, and in tourism in particular. When people love food, so they travel more to explore more of the country. So we look forward to uh, working closely with the, uh, our counterpart of, of the Philippines.
Samantala, sa darating na Hunyo, magkakaroon ng United Nations Tourism Regional Gastronomy Forum sa Pilipinas, kung saan magtutungo dito ang mga kinatawan mula sa iba't ibang mga bansa. Magandang pagkakataon nito para ipakita kung anong meron ang pagkaing Pilipino. Sa huli, mahalagang parte na ng ating kultura ang pagkain at ang maging pag-aya o pag-alok sa sino man na kumain. Tulad ng tara, kain tayo. Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.